Ayan, so what up guys, J'KIMOTO po. Mag-aayos tayo ngayon ng easy ride. So kagabi, so habang naka-duty ako, no, habang nasa biyahe ako, Food Panda, napugak-pugak na yung motor, no. So matagal na tong issue, no. Siguro, basta ano siya eh, nawawala, hindi ko alam kung nawawalan ba siya ng kuryente or sa gas. Dati, lagi sa gas. Yung easy ride kasi, meron siyang issue palagi pagdating dun sa gas tank, no? So ginawa natin, bumili tayo ng gas tank cap, yung mismong takip niya, kasi nga yung may butas siya, no? So may butas siya yung gas tank cap. So okay na siya, umokay na siya, no? Hindi, kahit malakas yung ulan, hindi na siya pinapasok. Ngayon kagabi, habang nasa biyahe ako, napugak-pugak na siya. Sabi ko, inisip ko baka meron na naman, no? Pagtalbog ko sa humps, nagulat ako namatay. Sabi ko, sige, sabi ko baka ako may tubig. Possible may tubig na naman, no? Ginawa natin, dinrain natin yung carb. So meron akong plastic ng yelo para malaman natin talaga kung meron siyang tubig, yung carb na pasukan. So pag drain natin is wala. Wala siyang tubig. Doon na ako nagtaka, no? So possible to kuryente. So sige, silipin natin, no, para malaman natin. Titigan natin. Kasi easy ride natin, no, nabaklas na natin yung fairings niya. Spark plug cap, <clears throat> tinanggal na rin natin, no? So ito yung wire, yan, high tension wire niya, doon pa yung spark plug. Pakita ko sa inyo, na-check ko siya, wala siyang kuryente guys. Tignan natin, pakita ko sa inyo. Dapat may lalabas siya na kuryente kahit maliit. So mahaba naman siya. Ayan o, nagre-redondo lang siya. Then wala siyang kuryente. Ito, bakal to ah. Ayan. Check natin muna ang ignition coil. Check natin ang ignition coil nito. Baka pwedeng nabaklas or baka palitin na talaga. So titignan natin. So okay na, nahanap na natin yung problema. So explain ko sa inyo ha. Napakasimpleng dahilan. Chinek ko yung ignition coil. So ewan ko ha, hindi nyo kasi nakikita. So ito, madilim siya eh. Oh. Basa yan. Ito. Yan, yung part na yan is, ayun oh. Ayun oh. Maluwag siya. So meron siyang dalawang wire, meron siyang positive and negative, no? Sa ignition coil, alam niyo naman yun, sa mga nakakaalam na, no? So sa mga beginners, meron siyang dalawang wire, no? So isa sa positive, isa sa negative. Tinanggal ko siya, tapos sinubukan kong ibalik. So bigla siya nagkaroon ng kuryente, no? So ayan, tanggalin natin yung cap, pakita ko sa inyo.
Ayan na. So ito, oh. Kung nakikita nyo kanina, wala siyang kuryente, no? Ayan. So ayan guys, may kuryente na siya. Ayan, oh. Ako, putang ina. Ground pa ako. And then balik natin yung spark plug cap. Ayan. So ganito lang yung pagkabit niya, pinipihit lang siya ng pakanan. So pahigpit lang din. Ayan. Make sure na mahigpit yan kasi minsan yung mga maluluwag niyan kumakalas din. So balik natin siya sa spark plug. Kabit na natin siya. Then pag inopen ko na siya, ayan na siya. Gumagana na siya. Ayan. So hindi pa sira ang ignition coil natin. Maluwag yung pinagkakabitan. So ang gagawin nating solution dito is possible ipitin ko to ng plies, no? So hihigpitan lang natin to. So ayan siya guys, ilawan natin. Ayun, no? Ay, ayan. Kung nakikita nyo, yan. Yan, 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 yung may bilog na yan. So sa taas yung positive, sa baba yung negative. No? So dyan nyo lang siya ikakabit. So ayun guys, so naayos na natin yung easy ride natin, no? Okay na siya. Problema lang pala is yung dalawang wire, no? Akala ko talaga ignition coil na, no? So shoutout pala kay Dan, no? Dan Flores, no? So siya yung tumulong sa akin kagabi, no? Siya yung tumulong sa akin makauwi kagabi kasi tumawag na nga ako sa misis ko na hindi nga, paano nga ako uuwi? Ang layo ko, no? Hindi naman sobrang layo, pero malayo kung tutulain ko siya pauwi dito sa bahay. Thank you, no? Thank you, brother, no? So sa mga easy rider, sa mga beginning easy rider na nakapanood nito, so sana may natutunan kayo. So if ever na may mangyari sa inyo na pumupugak, no? So check nyo muna yung kuryente, no? So unang-una, lalo sa mga easy ride user, yung tangke, no? Yung tangke, yung tubig, no? So yan kasi ang pinaka-issue talaga ni easy ride, no? So much better pag ako, kung may easy ride kayo, palitan nyo na yung takip ng gas tank, no? So isa sa issue yun. Tapos pangalawa, yung butas, no? So yung rubber doon, butasan nyo yun para if ever na umulan, doon lang dadalo yung tubig, no? Kung naayos nyo na yun at ganun pa rin, ayun na, i-try nyo na yung, i-try nang i-check yung kuryente, no? So ayun, sana may natutunan kayo guys, lalo doon sa mga easy ride na beginner user, no? So kita-kita tayo next vlog. Peace!